Habang lumalaki talaga yung mga bata, no? Paunti ng paunti na rin yung regalo nila. Eh kasi naman, pamahal din ng pamahal na rin yung gusto nila. Kagaya ng anak kong si Erson, ang gusto niya ay yung light stick na ZEROBASEONE. Although hindi naman niya to hinihiling sa amin, kundi pinag-iipunan niya to. Natuwa lang ako sa kanya kasi na-absorb niya yung sinasabi ko na kapag may gusto kang isang bagay, kailangan pag-ipunan mo para mabili mo to. Nakita ko talaga yung pagtitipid niya. Tuwing nag-a-update siya, tuwang-tuwa siyang ikwento sa akin na marami na daw siyang naiipon. Kaya doon ako natuwa sa kanya. Yun bang kami na lang magbibigay kasi natuto siyang mag-ipon para sa gusto niya. Kumbaga, china-challenge ko na lang siya.
Ito yung gift namin sa kanya ng ate Camille niya. Naghati kami dito. Yung light stick ng ZEROBASEONE.
Alam niyo bang grabe yung debate namin mag-ina dyan? Kasi nga kine-question namin yung ini-stan niyang grupo, eh bago pa kasi yun. Tapos may sinabi pa siya hanggang 2 years lang daw yung grupo, magdi-disband na. Kaya sabi ko parang hindi worth it bilhin yung light stick kasi kung 2 years lang naman wala na agad, di ba? Sa mga hindi nakakaalam, mahal ang merch ng K-pop lalo na yung light stick. Libo talaga ang halaga. Kasi bago ako bumili ng isang merch, pinag-iisipan ko talagang mabuti yan. Eh yung mindset ko pa naman. Hindi lang ngayon ang may value, kailangan hanggang sa future din. Ganun. Biglang taas kasi ng standards ko dahil sa BTS eh. Aminin ko sa inyo, habang sinushoot ko tong video na to, hindi ko pa rin alam kung ano yung ZEROBASEONE. Wala lang, tinatamad lang ako mag-research. Ang dami namin nilatag na option sa kanya. Dahil multi-stan naman siya, ba't hindi na lang yung TXT, 17? Eh ayaw niya talaga, gusto niya talaga yung ZEROBASEONE. So ayun na nga, pinagdidiskusyon na namin ni Camille na bilhin na lang. Dahil yun ang gusto niya eh. Baka may na-feel o nakitaan siyang kakaiba dun sa grupo na yun na nagbibigay sa kanya ng kasiyahan. Eh hindi namin pwedeng i-invalidate yung feelings niya, di ba? Tsaka parang ako yan si Erson, hindi demanding. Minsan lang yan humiling kapag gustong gusto niya. Kaya pag yan ang humiling, binibigay ko talaga. Kaya ayun, inutusan ko na si Camille na i-order na niya para maihabol sa Pasko. Actually, dumating to nung November pa. Kaya super tago talaga to sa cabinet namin. Hindi ko na rin to binuksan. As in, wala talaga akong idea kung ano yung itsura ng light stick ng ZEROBASEONE. Kaya sabay-sabay na lang kami masurprise
Ito naman kay Sean.
Alam niyo mga ka-emsh, malaki na rin talaga ang pagbabago ko pagdating sa pamimili ng mga regalo sa mga anak ko. Dati kasi sa Divisoria ako namimili. Siyempre, danas mo yung siksikan, traffic, tapos tamang paranoid ka pa, baka madukutan ka, ganun. Ngayon, hindi na, sa TikTok shop na lang ako bumibili. Siyempre, may advantage saka disadvantage. Yung disadvantage, hindi mo siya makikita o mahawakan ng personal. Yung advantage naman, less hassle, di ba?
Pero sa awa ng Diyos ha, hindi pa naman ako <laughs> na-scam talaga. Kasi bumibili talaga ako sa TikTok Live. Yung mga gift ko kay Sean, naibigay ko na yung iba. Kasi pag may nakikita yan sa TikTok ng mga laruan, talagang nagpapabili na yan sa akin. Kaya ayun, in-order ko na sa kanya. Hindi na rin ako nahihirapang mag-isip kung anong ibibigay kong regalo. Ang pinaka-surprise na lang doon kung kailan darating sa kanya. Kagaya nitong parang ATM o coin bank kineme. Talagang pinakita ko to sa kanya at tinanong ko kung gusto ba niya. Tuwan-tuwa siya nung nakita niya to sa TikTok shop kasi matagal na rin siya nagpabili sa akin ng bagong alkansya. Kaya nung nakita ko to, parang gusto ko rin bumili. Yun bang healing my inner child ang peg? Ito naman yung isang gift kay Sean, yung automatic water gun. Ewan ko ba, fascinated siya ngayon sa mga laruan na may lumalabas na tubig.
Ito naman kay Erson. Para may pamalit naman siya sa sapatos niya. Cute, diba?
Ito naman gift ko sa sarili ko, yung golden album ni JK.
Para ayoko siyang buksan. Ibibalot ko na lang para pagbubuksan naman ako sa Christmas, diba? Pero hindi ko siya titingnan. <laughs> Babalutin.
BTS na lang talaga nagpapakilig sa akin. Obvious naman, di ba?
Babalutin ko siya. Ito siya.
Okay, aaminin ko na. Ang bias ko talaga ngayon ay si JK. Pero OT7 pa rin ako ha. So ayun na nga, nagpa-order na rin ako kay Camille ng golden album ni Jungkook. Gaya nga ng sinabi ko, bago ako bumili ng isang album or merch, talagang pinag-iisipan kong mabuti kung worth it ba bilhin. So ayun, napag-isip-isip ko, kailangan ko siyang bilhin kasi kauna-unahang album to ni JK at memorable to kasi ni-release niya tong album na to bago siya may enlist. O di ba may kwento? At saka gustong-gusto ko yung mga kanta niya dito.
Yan!
Okay, Christmas na, gift giving na rin. Kaso na bad trip ako sa kumuha ng video dito. Ang daming hindi na videohan, lalo na yung mga reaction sa mga binibigyan ko ng regalo. Paano, lasing yung may hawak ng cellphone dyan.
Bakit ka deserve bigyan ng regalo? Ano bang ginawa mong mabuti ngayon?
Naglinis.
Talaga ba?
Bare minimum na linis niya.
Oh, tingnan mo, bare minimum ka lang pala eh. Oh, ito. Yee! Kinikilig siya!
Ay, dapat.
Ano, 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 ano,
Ay, wow.
Ano yan? Ano? Oo, naman to ng batang to.
Si OA.
Uy, talaga yan.
Water gun.
Water gun? Okay, next, water gun. Next naman, kay Erson. Yes!
Wow!
Bakit ka deserve bigyan ng regalo?
Because naglinis ako at tumulong po ako dito sa
Wala, hindi.
Gaya, gaya,
household na
Talaga ba?
gaya,
Opo.
Tsaka
gaya.
At least di ako kagaya sa kanyang bare minimum ng
hindi.
Wow.
linis.
Bare necessity. Yan na? Hala!
Ah!
Hala!
Sapatos!
La!
Sapatos, ha ha. Wala, ito pa naman yung mas magandang sapatos na styling pa.
Oh, ito pa.
Ito pa. Oh, ito pa.
Yes.
Another sapatos naman to.
Ah.
Ay, ang ganda naman. Dami ko ng mga sapatos.
Oh, di ba? Oh, ito next. Kay Sean. Ano
Ano to? Ano to?
Kunwari ka pa.
Ano kunyari?
Aray ka!
Alam naman na siya niya. Ako naghanap dyan ah.
Ay, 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 ay.
Wala karapatan magsalita ang lasing.
Ay, ito, para kay Erson.
Ay, wow, ang laki ah.
Galing to sa ake at saka kay Ate Camille.
Wow.
Wait lang, wag na.
Bakit ka deserve na ulit?
Deserve ah.
Because naglinis ako dito at siya tumulong po.
Talaga ba?
Hindi, iba, iba, iba.
Opo.
Ah?
Mama, iba.
Opo.
Pag once na binigyan kayo ng gamit, ayoko nang matigas ng ulo nyo ha. Kasi kailangan deserve kayo sa regalo.
Ay, narinig ko na yan.
Ah, ha?
Wow.
Ah.
Ba't nainggit naman ako?
Huwag ka na mainggit, meron ka na, be grateful kung ano meron
Ano ka na eh.
Malaki yung mga gifts niya sa akin.
ka.
Wala akong sapatos na naman yan.
Baka tabi. Ayan na.
In-expect ko.
Oh my God!
Light stick to, tsaka album.
Hindi ko alam. Ano to?
Tignan mo! Tignan mo!
Tingnan mo.
Ano, saan ka na?
Pare-pareho tayo ma-surprise.
Tignan mo!
<laughs> Pare-pareho tayo ma-surprise na hindi rin namin alam ang laman yan.
In Bloom era pa naman nila to.
Oh!
Wow! Moonlight ring.
Oh, di ba?
Oh my gosh.
Kita mo kaya, ate. Yoongi, marry me. <laughs>
Kuya!
Perfecto.
Ayan, oh.
Mahal ka namin,
Thank
Mahal ka
kuya.
you po.
namin.
So, mahal ka namin sobra.
Dapat.
Kahit hindi man halata, since na-achieve mo na yung gusto mo, which is the ZEROBASEONE, at nabigay na namin ni Mama sa'yo, hindi mo na kailangan pag-ipunan yan. So, kung may other achievements ka pa na gusto mong gawin para ma-fulfill yun sa sarili mo, give those monies on that purpose.
Oh, pagpatuloy mo pa rin ang pag-iipon. Kaya yun sabi ko sa inyo, pag once naman nag-iipon kayo, meron talaga kayong mararating.
Yeah. Hindi mahal-mahal na ito, just so you know.
<laughs> Oo, mahal. Ano lang,
Kahit hindi siya sobrang sikat ah, pero alam mo, sobrang pinag-debatean namin tong lahat.
ano, oo, ni mama, kung worth it man bilhin ka.
Ako, si ate, si mama. Actually, sa lahat, ako yung umagainst dito.
Oo.
Kasi sabi ko kay la mama, Mama, ako, regardless kasi naging fan ako eh. Kaming lahat naman naging fan.
Ah.
It's just that lucky sila mama kasi isa lang yung naging base nila, which is ARMY sila.
Oh.
ARMY and BTS lang. Ako kasi naranasan kita.
Yun lang bias namin.
Sino yung napupusuan niya right here, right now? Sumikat man to o hindi, kung ito yung nagpapasaya sa kanya at sa tingin niya ito yung gusto niya, kahit mahal to, alam, ramdam kita. Kumbaga, kung nag-iipon ka for here, ibibigay ko to sa'yo. But, yung pinag-iipunan mo, hindi yun yung dahilan porket ibigay namin to sa'yo. Hindi yun yung dahilan para itigil mo yung pag-iipon mo.
Yung pag-iipon.
Okay? Ito nagpapasaya sa'yo eh. Love mo sila right here, like right now. Okay. Merry Christmas, Kuya. Love you. Iingatan mo to. Iingatan mo, magsabi ka kay Mama. Iingatan ko yan, Ma.
Ingatan ko to po, ma.
Dapat lang.
Thank you, Mama.
Thank you, Mama.
Dahil
Hindi, alam mo, si Mama ang pinaka nagsabi sa amin na minsan ka lang kasi humiling.
ha? Oo. Totoo yan.
I mean, sa aming lahat, ako kasi, never din naman ako humiling kahit kanino.
Mm.
Kumbaga, kung may gusto ako, gusto ko. Pero kasi maswerte ka kasi may Ate Camille ka, may Ate Chesta ka, may mama ka, may papa ka kay. Kumbaga, aside from those providers, may tutulong na sa kanila.
Ba't wala ko dyan?
Ba't wala ako dyan? Sabi niya, ba't wala ako dyan? <laughs>
Kahit ang yaman mo sa ninongs. Kumbaga, hindi kasi siya tulad ng kahit sino na bata.
Mm. Mm.
Basta may narinig ako sa inyo na gusto nyo, as long as nagtatrabaho ako, narinig kita, ate, gusto ko si Rubies eh. Ah, pinakinggan ka namin ni Mama.
Ako meron gusto.
Mm.
Diba? Pinaglaban kita kay Mama kahit sabi ni Mama na kung BTS yan, achiever na and all.
Oo. Ang sinabi ko dyan, kung may ini-stan ka tapos bibili ka ng merch, hindi pang temporary. Hindi naman kasi etneb ang halaga niyan, kundi libo. Kaya kailangan talagang pag-isipang mabuti. Iba kasi pag sikat yung ini-stan mo. Syempre, mataas na yung value nito, di ba? Pero naisip ko din, pag dumating yung panahon na bet na niyang ibenta to, baka tumaas din yung value kasi magiging rare siya. Mindset ba? Mindset.
Hindi ako tumitingin dun eh. Alam mo saan ako tumitingin? Kung paano niya i-value yung mga tao na yun.
Oo, sa bagay.
Ganun ako sa BTS before. 2014, panalo man sila matalo, tinaya ko sila. Nakita ko yung zero base.
Dead ba to?
Ang mahal, nagkaroon ako ng idol na ganito. Pero never in my life na in-spoil ko yung sarili ko na aabot ako ng 1K plus pataas.
Magbibili ng merch.
Kahit BTS pa yan, kahit light song pa yan. Magkakaroon man ng light stick ang BTS, hindi ko binili. Si mama pa nga unang bumili eh. Kaya nga sabi ko sa'yo, Kuya, sure ka na ba?
Di ba? Tinanong ka namin ni Mama. Anong tanong sa'yo ni Mama before?
Sigurado na ako na bibili mo ba yun talaga?
Ano sagot mo? Because?
Because I ano, mahal ko sila.
Mahal mo sila. Yun lang naman yun, kuya eh. Disbanded man sila or not, basta mahal mo sila. Kasi sabi ni Mama, hayaan mo na kami kasi minsan lang naman humiling si Erson. Pinag-iipunan pa niya.
Parang deserve.
Sabi ko, naisip ko, naalala kita sa sarili ko. Ay, ganyan din pala ako before. Kasi,
Photocards eh. O, di ba? May photocard.
7 yan, 9 yan.
9 yan, 49.
Ay!
Yan.
Oh.
Huwag mo ipamigay ito.
Alam ko.
May ano to, original ano yan.
Tignan mo nga. Wait lang, Mama. Pabukas mo nga sa kanya kasi hindi ko kilala.
May value yan.
Alam mo, Mama, mahal na mahal ko si Erson.
Ah, okay. Oh. Oh.
Promise. I mean, walang halong alak to, ah.
<laughs> Ada, lagyan mo nga ito ng ano, na MP Light.
Just so you, disclaimer lang. Disclaimer.
Dito tayo mag-inom.
Wala eh.
Dito tayo magtagay.
Wala. Love na love ko si Erson kasi sobrang dali niyang maging, so, hindi siya sobrang hirap na kapatid.
McDo. Talaga ba?
Promise.
Even though na
O, iba si Erson eh.
Mm.
Kumbaga, love ko si...
So ano to? Wala, hindi talaga part of the family to.
Hindi. Hindi. Love ko si Sean bilang brighten of the joy.
<laughs> Ay. O, doon ka kay ate. Dali, panahon mo naman, dali.
Kumbaga,
May alak eh. May <laughs>
hindi. Kumbaga ano ko siya, light and joy of the family kasi siya eh. Totoo naman.
Oo naman.
Pero kasi si Erson, iba yung help niya bilang adult.
Pero sarap ano. Sarap tadyak. <laughs> Ah.
Alam mo yung adolescence.
Mm.
Iba si Erson. Kay Mama magpasalamat ka kasi talagang naglabanan kami ni Mama talaga ng opinion.
Ng opinion.
Opinion talaga.
<laughs> Kasi, hindi,
Si Mama kasi medyo bias kasi si Mama. Ako kasi nagiging rational ako at the same time naiintindihan kita eh.
de, una muna rational ako, tapos naging bias. Parang, ano ba?
Oo, sinasabi niya, lagi kanya pinagtatanggol sa akin, kuya.
Oo. Oh.
Siya nga nag-convince sa akin na, bilhin mo na kasi minsan lang naman humiling si Erson.
Oh.
Sabi ko nga, oo nga no. Parehas kami ng punto. Alam mo punto namin dalawa. Bakit ka mag-i-stand ng temporary?
Tama. Hindi ko alam kung anong regalo na to eh. Pero thank you dito ah. Ikaw kasi umorder eh.
Ako ba more yan? Ah, okay.
Sabay-sabay tayo mamangha dahil hindi ko rin to nakita.
Ay, really ba?
Oh, isa pa. Blue? White?
Ay, album. Ah, golden album!
Oh, yes!
Ay, okay.
Tapos yung ano.
Oh!
Ay,
So,
Thank you, Ate Camille, kasi ikaw yung umorder nito para sa akin.
Wait. Wait.
Ay, ang ganda.
Ever since na in-order ko yan, hindi mo yan binuksan?
Yes! Para ano, para tayo ma-surprise.
Okay. Ah, hindi, Mama, deserve mo yan.
Ay, ang ganda.
Kahit binayaran mo yan, <laughs> deserve mo yan.
Mo, yung blue.
Deserve mo yan kahit binayaran mo yan, promise.
Oo, deserve ka talaga. Kasi ngayong month o taon ko rin inamin na sino ang bias ko.
Oh, meron
Oh, exactly! Alam mo, kung hindi mo aaminin yan, ako magsasabi mismo sa sarili ko niya na hindi mo bibili yan kung hindi mo yan bias.
Hindi kasi, diba?
Bias ka talaga.
Sabi ko nga bago man lang siya mama-enlist, mukhang future na naman ako eh. Value na naman to sa future, diba? Ito yung first album niya, tapos naging bias ko. Ah, thank you, Ate Camille.
Okay, taga-order lang naman ako, hindi naman ako taga-bayad.
Baligtad ang battery ni. Ay! Yay! Oh. Ay, ang cute. <laughs>
Dito ko ilalagay.
Ah, gusto mo ganyan, kuya? Alkansya?
Nilagay ng coin sa iba.
Oo, meron.
Saan?
Kung bet nyo rin to, pakiclick lang po sa TikTok showcase ko.
Ito ba yung coins?
Andito, tingnan mo.
Kitang-kita yun.
Gusto kong bumili na yan. Magaganyan din ako. Ay, alam ko na password mo. Asterisk, asterisk.
Kasi hindi mo alam.
Oh, password. Ay, yung ano, fingerprint.
Okay.
Wow! Ay, mapapasana all ka na lang talaga. Iba na talaga ang panahon ngayon. Kasi mas marami pang pera ang mga anak ko kaysa sa akin. O, alam niyo na kung sino yung paldo ng Pasko.